Good morning mga idol, GASGASPUWET. So it's twenty twenty-four. Happy New Year sa lahat ng ating followers, saka subscribers sa YouTube at sa Facebook. So magbabike check lang tayo ngayon guys. Magbabike check natin itong aking folding bike. So mahigit isang taon na to sa akin guys nung nabili ko. Kaya mabike check natin kung ano na yung mga na-upgrade natin simula nung nabili itong bike na to. So kakatapos lang natin mag-bike washing. <laughs> Kaya medyo mumasa-masa yung ating mukha ngayon. Saka yung ating bike na punasan na po natin. Kaya it's time to bike check. Meron kasing nag-request na gusto niyang makita yung setup sa aking folding bike. So ito guys, mga idol, yung aking uh, Mountainpeak Star folding bike. So marami rin akong napalitan dito guys before nung uh, stock pa ito. So sa ngayon, uh, papakita ko sa inyo kung ano-ano yung aking mga napalitan o na-upgrade. So unahin natin itong uh, ang una kong napalitan dito mga idol, yung brake. So yung stock kasi na brake nito is yung tawag dito, kalimutan ko. Basta hydraulic din siya pero hindi siya Shimano. Kaya mas, mas mabuti kung papalitan nyo ng Shimano guys. Katulad nito, ang pinalit ko na brake dito is uh, Shimano M T two hundred hydraulic. Yan. So pagkatapos nun guys, nagpalit din ako ng uh, ah, bumili rin ako nitong uh, handlebar extender. Kasi parang uh, bitin sa akin yung stock. Kaya bumili ako nito para at least ma-extend yung aking uh, handlebar. Then ang next nating uh, ginawa is siyempre itong uh, water bottle cage. So from stock, pinalitan natin ng ganito, West Viking. Then dito naman sa back up, bali binutasan ko po itong stem. Yan. Tapos nilagyan ko ng dalawang tornilyo para mas madaling ma-access yung ating tubig, water bottle. Then naglagay rin tayo ng mudguard o fender. So plastic to guys. Then meron siyang kasamang stainless na, stainless ba to? Hindi ko alam kung stainless to, pero parang kinakalawang yata. Hindi ko alam kung stainless to. Palagay ko hindi. Pero okay naman siya. Yan, fender. So sa harapan, meron din sa likod. Yan.
So ang next nating uh, pinalitan guys, yung gulong from one point five. Ang stock kasi nito is uh, one point five. So pinalitan natin siya ng C S T Jet twenty by one point nine five. Itong gulong na to guys. So makikita niya medyo mataba siya. Ayan. Mas mataba, ibig sabihin mas less yung hangin, malambot. Mas komportable siya sa mga long rides. Hindi siya matagtag kapag uh, nadadaan ka sa mga lubak. So ang next na in-upgrade natin guys, siyempre yung pedal. So since uh, kailangan natin ng extra power, bumili tayo ng dual purpose na flat at saka cleats pedal. So Mountain Peak din po siya. So laking tulong to guys, lalo na sa mga ahon o kung pagod ka na <laughs> sa kakapadyak. So dalawa kasi yan, push and pull. Kung pagod ka na sa push, pwede kang mag-pull. Iba kasi yung power na ginagamit mo sa push, iba rin yung power na ginagamit mo sa pull. So may experience mo yan guys kapag uh, naka-cleat shoes ka. Saka gumamit ka ng cleats pedal. Then ang next na in-upgrade natin guys is yung chain rings. Stock kasi nito is around thirty-two, thirty-four ata. Hindi ako, kung hindi ako nagkakamali, thirty-four or thirty-six. Saka one by yung stock nito guys. So ang ginawa natin, ginawa natin siya ng two by. So bumili tayo ng Light Pro two by fifty-three, thirty-nine, then one seventy millimeters, one thirty millimeters yung kanyang chain ring. Tsaka yung maliit niya, yan, thirty-nine T, yung malaki is fifty-three T. Then siyempre pag nag two by ka guys, bibili ka ng front derailleur tulad nito. So ang nilagay nating front derailleur dito, itong Reflex Sensa, idol. Siyempre para malagyan mo ng front derailleur, kailangan mo ng adapter. So bumili tayo ng adapter para sa mga folding bike. Ito mga idol, Light Pro yun. Then bumili rin tayo ng shifter. So ang binili nating shifter para sa ating front, Shimano din po. Para match, match siya dito sa ating rear, sa R D, R D shifter. So ito, to, pang two by din po ito.
Then ang sunod na ginawa natin ay nag-upgrade tayo ng cogs. So yung original nito is around mga sa thirty sixty yata. eight, eight speed din po ito, pero ang ginamit natin ngayon is, uh, Acera group set. Group set. So yung R D natin is, uh, Shimano Acera. Then yung ating, uh, cogs is, uh, Shimano Acera din po, H T four hundred. Then yung ating, uh, chain is H G seventy-one. Acera din po yan mga idol. So ang advantage ng pagpapalit ng gulong na malaki ay nagkakaroon ka ng mas mataas na clearance dito sa ground. Yan. So hindi masyadong, uh, tatama itong R D nyo sa ground. Unlike dun sa original, pag maliit yung gulong nyo, talagang, uh, masyado nang maliit yung clearance. So yun po mga idol yung ating, uh, folding bike, bike check. So sa nag-request, shout out sa'yo. Ha?